Sa iba't ibang panig ng daigdig, maraming mga kabataan ang nawalan ng kanilang karapatan na maranasan ang kanilang pagkabata dahil sa masalimuot na karanasan ng maagang pagtatrabaho.
Pag nasa pistahan kami, pag wala kami dito sa may bahay, binibigyan po ako pangkain.
Gusto ko lang pong tumulong. Tagal na po. Tagal na po kami nagtitinda ng kandila. Kasi po, eh, para po may pambili po ng pagkain.
Wala pong pagkain dito. Tapos yun, ako na lang po dumidiskarte para makakain po sila. Gusto ko po maging chef po.
Teacher or police po. Teacher po or chef. Maging police. Doctor po. Doctor.
Maging bumbero po.